Pakita ka, ate, para makilala ka ng mga ate. Araw-araw po sila nandito, no? So pag dumaan kayo dito, punta na lang po kayo dito, no? Sa right side po siya. Yan.
Panganit, gipalat ako ni Glenn kasi bago
Hi guys, good morning. Welcome to my vlog today. Ayun, oh, ayun. So, umalis ako sa bahay kanina kasi nga stress kami. Stress ako dun sa bahay. So, pumunta ako dito sa may overlooking, no, dito sa amin, sa may malapit lang dito sa may Teresa. Bumaba ako. So, ayan, no, tingnan nyo yung view dito, no. Kapag pumunta kayo dito, matatanggal yung stress nyo, no. Mag-unwind kayo dito, no. Kasi tingnan nyo yung mga tanawin, no, dito sa paligid. Ayan, no. Ayan. So, ayan ang view dito, no? Ayan guys, baba yan, Teresa yan, guys. No, dito ako ngayon sa may overlooking dito sa may Antipolo. Ayan. Ayan, overlooking po yan. Yan yung makikita mo kapag kumain kayo dito sa may overlooking dito sa may Teresa, ano. Baba lang kayo konti dito sa may Antipolo, sa may solid. Yan yung makikita nyo, no? Ito yung view. Yan, ayan, yan. Di ba ang ganda? Ang sarap ng hangin dito. Ayan, oh. Yan yung kainan. Yan. So, ayan, nag-order ako ng isang order ng pares, ano. So, yan guys, no, pag kumakain kayo dito, yan yung makikita nyo, yung pinakita ko sa inyo, yung tanawin doon sa likod. Ay guys, ito pala yung may-ari ng pares na kinainan natin, ano. Ay kuya, kuya, naka-vlog tayo. Hello po. Ay po, ayan. Yan yung paresan ni kuya dito sa may kanan, makikita nyo po dito. Pag nandito si kuya, hanapin nyo lang po. Ayan si kuya. Ayan, doon naman yung pares ni kuya. Kayo po nagtitimpla ng pares, kuya? Ayan, si kuya mismo. Tsaka balat mismo ng baka yung ginamit ni kuya, tsaka baka, no? So, goods naman siya sa halagang 50 pesos, guys. <clears throat> Ayan.
Ano man, di man din ako nakakatawag sa pag-abot. Kaya kami ribok ng mga aki. Lalo man yan, di ko kuya bay. Higi sa nang ngibig ano ganina. Gihalat ko pa ngani si Glenn, kay di man pa man aram kay ning bag-o. Taga-sulid. Taga-zigzag. Taga-sulid na pa na agom.
Palagi ka dito, te? Palagi ka dito? Araw-araw ka po nandito? Araw-araw ka nandito? May, tawag dito? Overlooking, no? Makikita nyo dito sa may right side. Pag bumaba na kayo ng solid, ano. Then, hanapin nyo lang po si ate, no? Ayan po si ate, oh, yung nagtitinda. Ayan. Hi, ate. Ate, pakilala ka, ate. Para makilala ka ng mga tropa.
Wow!
Ayan si ate. Hanapin niyo lang po si ate. Araw-araw po sila nandito, no? So pag dumaan kayo dito, punta na lang po kayo dito, no? Sa right side po siya. Yan. Ate, upload ko to, ate, ha? Sa vlog ko, ha? Okay naman yung pares nila ni ate, masarap naman. 50 pesos with rice na po yan, no? Unli sabaw. So ayan guys, thank you, thank you so much sa nag-focus sa video po natin ngayon, ano. Thank you so much. Please like, subscribe, and share my channel, guys. Thank you, thank you so much. Keep safe po sa atin lahat, no? Thank you.